So, mga ka-amazing, meron po tayong bad news and meron tayong good news. <laughs>
Simulan natin sa
Simulan natin sa good news.
Para naman
Oh, lagi tayo sa good news mag-rely dahil good news is the best. I'm so proud. Ito yung moment na ganito pala yung pakiramdam ng mga alumni, no? Gax. Nung naglalaro pa tayo, di ba?
La Salle.
Oo, so of course, Isang karangalan sa La Salle na makatalo ng mga professional team.
Ano yan? College.
Meaning, ako, kung ako yung nasa situation ng La Salle dati, sure, ako sobrang proud ako dahil tinalo ko yung PBA team. So ngayon, ang daming mga naghihingi ng comments sa atin, Mr. JJ Helterbrand and Mr. Gaconatics himself, na magbigay tayo ng reaction kung ano ba yung nangyari or ano ba yung pakiramdam natin. So, unahin ko na ang Mr. Lamberto. Mr. JJ Helterbrand, anong masasabi mo na tinalo ng La Salle ang isang PBA team?
Embarrassing, man.
<laughs> Ano?
That's embarrassing, bro.
Bakit mo naman nasabi?
<sighs> They shouldn't have lost, man. I don't know if they were playing hard or, like I said, baka naisip nila tune-up game lang. Pero, parang ano siya eh. You're not supposed to lose. Professional team's not supposed to lose to a college team.
Eh, ganito kasi.
Wala akong pakialam kung gaano kalakas yung La Salle. Di dapat.
La Salle ka rin ah.
Animo tayo, pero ano yan eh, PBA yan eh. That's the highest level of competition in the Philippines.
Oo.
Diba? Tapos natalo ng college team.
UAAP, no?
Parang may mali eh.
<laughs> Hindi, first of all, malakas talaga yung La Salle.
It don't matter, man.
Doesn't, ngayon,
Baka, yung niisip ko, baka they're not really taking them serious. Diba?
Wait, teka, baka hindi mo alam. La Salle versus Converge, di ba? Yung tinalo nila, tama ba? May import pa yung Converge, ha?
That's what makes it worse.
Right? You paid how much yung import? Minimum $20,000 for a month?
And then you're gonna lose to a college team? Come on now.
<laughs> So,
Pero ako, going back to when we were playing, minsan kasi pag tune-up eh, wala kang gana maglaro eh. Parang whatever lang.
Hindi naman actually tune-up yun eh. Parang ano yung liga yun sa ano eh. Parang invitation.
Wait, hindi siya tune up. May reward yan. Millions, millions of reward yan.
Sa Davao. Sa Dayawan yun eh. So, it's not talagang
Pero you don't take it seriously like you do like a regular PBA game. Kasi tayo, nadaanan natin yan eh, di ba? Yung parang ano ka lang, relax ka lang.
Hindi, pwede ba ikaw, PBA player ka rin, JD, before, di ba?
Eh,
Former MVP ka. Pwede bang nag-relax sila dahil college lang kalaban nila?
Yeah. Yun, baka they didn't take them seriously, pero they made a mistake. Yeah.
Hindi, first of all,
It took them too lightly.
ikaw, Gax, ano masasabi mo?
Ako?
Hindi.
Sa part ng La Salle, syempre, super proud tayo kasi doon tayo galing.
Oh,
Oo, doon tayo lumaki.
And para manalo sila against PBA team, parang nag-champion na rin sila doon sa liga. Alam mo yung sobrang proud kasi college team pa lang sila eh, tapos tatalo nila yung PBA team. 'Di ba? Iba yun eh. Sabi nga ni JJ kanina, alam mo yung kahit na nag-relax ka, pero parang mahiya ka naman kasi PBA team kayo eh.
Yeah, man, have pride, man.
'Di ba? Ayun.
So, kinakahiya mo yung Converge?
Hindi, para magkaroon naman kayo ng pride, di ba? O physically mo sila.
Hindi, pag ikaw nilagay mo yung sa sarili mo sa situation, syempre, maano ka kung ikaw,
Oh. Parang mawala ka ng confidence sa sarili mo kasi
laban.
di ba? Ano 'yon? Parang kayang-kaya na tayong talunin ng ay kayang-kaya na silang talunin ng PBA na ano pala ng college team. Eh yung college team wala namang ano, kumbaga wala pa silang professional player doon, puro pa lang may import sila oh, pero hindi man ganun ka, 'di ba? Ka-dominant na maglaro. Iba pa rin pagka PBA team ka.
Yeah, hindi. First of all, hindi natin minamaliit si Converge.
Oo, pero 'di ba?
Pero talo talaga eh.
May nakalagay nga post eh, ito.
<laughs> Ano, basa, basa.
Basa, basa. English eh.
Okay. Sige, basahin mo.
Ito, ito, ito. Galing kay Basketball and Kicks pare.
Ano?
Ito, nakalagay eh.
Oh.
And kay Worldwide Basketball Incorporation. This is embarrassing for PBA. How to you allowed college kids to beat you? Sabi. You are supposed to be the best league in the Philippines. This is why the UAAP players are leaving to play in other league overseas. Politics are killing Philippines basketball. Some of the best players are on the sideline watching or playing in the MPBL. O, tamo, nadamay pa MPBL. Parang mas gusto pa nila maglaro sa MPBL teams kasi mas ano pa, mas competitive. Alam mo yung ganon. So, ito yun, no? Hindi binasa ko kasi, ano yan eh.
Tapos na? Tapos na?
Oh, yun lang. Yun yung sabi dito.
Ako, ang say ko dyan, first of all, may chance talaga manalo yung La Salle eh. Before mag-start, Jay, naalala mo, nagkaroon tayo ng topic.
Tsaka champion team ang La Salle.
Di ba nagkaroon tayo ng topic, sabi ko, tatalunin ng La Salle yung mga PBA teams na yan. Naalala mo hindi? Nung first game nila, muntik nilang talunin Rain or Shine. Dalawa lang lamang. Supposedly, dapat panalo yung La Salle nun. May mga last.
Oo, dikit din yung laban nila.
Oo. So, ang laki ng chance na La Salle din panalo nun. So, ang may mistake dyan, Dapat puro PBA teams na lang yung pinalaban dun sa Kadayawan Festival.
Eh, paano pag sila pa yung nag-championship sa tournament na yan?
<laughs> Yan na. Ito nga ang problema. Siyempre, tayo, gusto natin umangat yung PBA, di ba? Gusto natin mag-blossom ulit. Gusto natin mag-succeed. Gusto natin bumalik yung dating glory. Tapos, matatalo tayo ng college team na ganyan. Hindi ang makakakuha ng glory, yung UAAP, di ba? Tama ba? Kasi,
Siyempre, ma-hype naman, ma-hype yung La Salle eh.
ang masakit pa dyan, 3 PBA teams, 3 professional teams, 1 collegiate team. So, 1 against 3 ang labanan ngayon. Dapat ang ginawa na lang, 2 college, 2 PBA para fair. Ngayon, pag nag-champion pa dito is La Salle, nako po. <laughs> Ikaw, Jay, kung Ginebra ang lumaban dyan,
It's not gonna happen, man. Hindi kami mapayag.
are you sure?
Yep.
Ha?
For sure, man.
Paano kung natalo yung Ginebra ng La Salle?
Wala, di kami tatalunin yan.
Parang ngayon lang ba may ano, may college team na tumalo sa PBA team dyan sa ganyang liga? I mean, di ba?
Oo, dati, may ganyan din tayo, di ba?
Alam mo yun?
May college tayo, college ano, college.
Okay, lagi may ka-tune up na college, mga ganyan, nakipag-tune up sa PBA team.
Oo.
Tinatambakan ng Ginebra?
Hindi kami natalo sa ganyan.
So
Tambak yung mga college team sa amin.
kung meron kang message sa Converge team, na PBA team.
Man, you guys gotta play, man.
Naglaro na ba si ano? Di ba dyan, ay, hindi pa pala naglaro si Baltasar, no?
Ito rin naman yung ano, wala pa yung first pick ng Converge. And I think si Converge, if I'm not mistaken, sila yung last place na team. Last conference. Tama ba?
Pero, oo, PBA pa rin.
They're still the best of the best, though. That's still PBA. They're the best players in college like the year before, right? Kaya nasa PBA sila eh.
Yeah. Dapat
Ako, feeling ko lang talaga, hindi, they didn't take it seriously, man. Kasi if they wanna win, feeling ko naman manalo sila if they really played, ano, if they took it seriously. Yan kasi yung problema eh, pag ganyan ano mo, you're not taking it seriously. Minsan may ganyan eh.
ako,
Until it's already too late, di ba? Kunyari, ay, guys, oh tara, laro na tayo. Fourth quarter na. Eh, kumpiyansa na yung La Salle. Guess what? Nakuha na yung rhythm nila. It's too late. Di ba?
kita.
Ganun yun. May ganyan eh.
Pero maganda yung laban, dikit lang, alam mo yung gano'n, dikit lang yung laban nila eh.
Kita mo yung bata ko doon, si Kevin Quiambao. Tapos, ang dami, Jay, ang dami nagsasabi sa comment.
Shooter, no? Shooter si Cambia, no?
Oo, laking shooter.
Saka yung confident niya galing sa Gilas team, di ba?
Oo, syempre. Magandang experience yun para sa kanya.
Si mini-message ako ng mga alumni, yung mga comment section ko sa social media ko. Parehas daw kaming galawan ni ano,
Ah, wag na tayo mag-compare. Layo.
Michael Phillips.
Ah, la Michael Phillips. Kala ko si Cambiao. Layo. <laughs>
Hindi! Yung Michael Phillips kasi, eto kasi ang masasabi ko sa Michael Phillips. Para siyang si Rudy Hatfield na 6'7".
Uy, grabe, no?
Men, gawin mo si Rudy Hatfield na 6'7". Yun si Michael Phillips.
Grabe.
So ngayon, kino-compare ako.
Ano yung Phil-Am?
Yeah, I think so. So, kino-compare ako, dati daw nung college ako, yun daw yung pwesto ko, yun daw yung galawan ko, ganun daw yung itsura ko dun. Super hype, tapos energy, dunk, layup, steal. So, maraming salamat po sa pag-comment. Pero, I think for me, honestly, mas magaling si Michael Phillips.
Oo, for sure.
<laughs> Hindi mo man lang ako pinagtanggol.
Agree agad.
<laughs> Eh, ikaw nagsabi.
Agree agad? Hindi kasi, gano'n naman kasi talaga yung generation eh, di ba? Pagaling ng pagaling yung mga bata ngayon kasi, ewan ko ba sa technology ba or sa mga training. Siyempre, nag-i-evolve tayo sa basketball, di ba? Di ba? Ako, tingnan mo, mas magaling yung mga susunod pang mga generation for me. Kasi,
Siya, ano, shoutout kay Coach Topex, di ba? Ganda din yung sistema niya.
oo nga pala, si Coach Topex Robinson, si Mr.
Oo, di ba?
Megaman. Jay.
Ganda yung sistema niya para sa La Salle.
Shout out Coach Topex.
Coach Topex.
Congrats, congrats.
And siguro motivation din ni Coach Topex, no? Talunin yung PBA teams, no?
Kasi galing din siya dun eh.
Oo nga, no? Galing siyang Rain or Shine, di ba?
Galing siya PBA.
Rain or Shine, but...
PBA coach siya sa Phoenix dati, di ba?
Ah, oo, pero naglaro siya sa Rain or Shine dati, no?
Oo, Rain or Shine. Barako.
Eto.
Barako pala.
Red Bull.
Ganito yung situation ngayon dyan sa Kadayawan Festival. Muntik talunin ng La Salle. 2 points lang eh, di ba? Ang Rain or Shine. Na next game, tinalo ng La Salle si Converge. Next target, Phoenix. <laughs> Good luck sa'yo, Phoenix.
Phoenix. Ilang ano ba? 4 teams lang?
Phoenix, come on, Phoenix. Don't let it happen.
Ha?
Come on, guys.
Bakit?
Take pride, man.
<laughs> Tatalunin yan. Tingnan mo. Tingnan mo, Jay.
Kumpiyansa na La Salle.
Tingnan mo, Jay, ha? Tatalunin ng La Salle yung Phoenix din. Okay?
Hindi, di papayag yung mga yan. Sino ba coach ng Phoenix?
Sino bang coach ng Phoenix?
Si ano yata, yung
Yung dating sa ano, sa Beda, si Coach, ano yun?
Beda? Okay. Oh, kalimutan ko. Coach Yuri?
Hindi, hindi. Si Yuri sa, ano, yung Beda yun. Pero, sino ba to?
So, sa mga PBA teams po na nasa Kadayawan, please do your best. Ako syempre, ako, bias ako talaga kasi La Salle, from La Salle ako.
Lasal ka eh. Ikaw, tuwang-tuwa ako, nanalo eh.
Eh syempre, La Salle ako eh.
Ako rin eh.
Ano?
Ako rin, pero ayoko yung natatalo yung PBA natin.
Pero syempre, ayaw naman natin, gusto natin umangat yung PBA. Pag gantong matatalo tayo ng college team sa isang tatlo kayong PBA teams.
Labanan na kasi ng pride yan, bro.
Kaya nga, hindi na yung reward eh, hindi na yung reward money.
Alam mo yun, hindi.
Alam ko may reward money dyan eh.
Isipin mo, professional ka, tapos makatalo ka ng college players. Ano, nasa isip, ano, bakit nasa PBA ka? Di ba? Balik ka na lang ng college.
Doon ka lala sa UAAP lumaban? Ganun.
Oo.
Ay. Ayan, I mean, do your best, PBA teams. Dahil, ito nga kasi ang scenario, Jay. If mag-champion ang La Salle dyan sa league na yan, ang aangat ngayon is the UAAP itself. Mas gusto na ng mga tao panoodin ng UAAP. Tama ba? Kaya ito yung...
Siyempre, hindi, ma-hype yung La Salle eh.
Iba, iba, iba talaga yung UAAP, iba yung crowd ng UAAP.
Pag nanalo sila. So, maybe that's good for La Salle. Diba? Pero, as a basketball community overall, it's bad for the league.
Yeah, ang goal natin is umangat yung PBA. Kaya kailangan ng mag-champion dyan is PBA team. Diba?
Siyempre.
Pag maganda maglaban yan, rain or shine sa bugbugan yan. Kasi laban nila nakaraan, sila Bo.
Feeling ko hindi ko payag yung Phoenix matalo, bro. Kasi,
Bugbugan sila eh.
Hindi, feeling ko maglalaban sa finals, rain or shine, sa La Salle.
ngayon nga sinabi ni Gako eh. Ulitin mo lang eh.
Kaya nga, ngayon, pag yan na dalawa naglaban, feeling ko pa rin naman, ang magcha-champion pa rin is rain or shine.
Ah, wala, yari sila kay Coach Yeng.
Kasi, si Coach Yeng, <laughs> knowing Coach Yeng, pagka sinabi ni Coach Yeng na, pag tayo natalo dito sa La Salle,
Huwag na kayong pumunta ng practice.
wag, aalis.
<laughs>
Sabi niya, mga bubu! Gumagayo.
Sasabihin ni Coach Yeng, aalis ang buong rain or shine sa PBA. Wala na kayong team, lahat.
Bubu!
<laughs> Diba?
Ano si Coach Yeng?
Kung ako yung si Coach Yeng, di naman ako si Coach Yeng ba? Pero kung ako lang nasa situation ni Coach Yeng, ganun ang magiging speech ko.
Magaling na mag-motivate si Coach Yeng.
Oh, for sure, i-motivate niya yan. Kaya, ang ganda rin ng league, no? Interesting din eh. Kaso nga,
Pero yung magandang ano dyan, at least yung future ng basketball, Ano, maganda kasi yung mga bata, tama yung sinabi mo, gumagaling sila eh. Tsaka kita mo naman yung ano, yung pride ng mga bata na papakita nila, oo, kaya nila maglaro sa PBA, di ba?
Lumalaban talaga. Oo, nakipag-compete na sila sa professional na ano, player.
Pero ang course naman ng action, dahil nga tinatalo ng college team yung PBA. So yung mga college players, overseas pupunta.
Hindi, that has nothing to do with it, man.
Yun yung nasa article eh.
Pumupunta sila, hindi dahil ano yung ano, pumupunta sila overseas kasi mas malaki yung bigayan. Yun naman yung reason eh. Let's be real, man.
Sa budget, yeah, you know.
That's the only reason why they go to Japan or go to Korea or whatever. Kasi mas malaki yung budget.
Yeah.
That's the reason, not because of the competition.
I agree.
Oo. Nakita mo yung offer kay ano ngayon, kay idol mo, si Pogi.
Sino?
Yung crush mo.
Yung crush mo, oo.
Crush ni JJ yun.
2.2.9.
A month?
Oo.
Ooh.
US dollar.
My.
Oo, basta parang ano, kano yun?
2.9 million ang bayad kay Dwight Ramos?
Oo, 2.9 million a month.
Oh.
Wow.
Yun nga.
Wow!
Bakit Jay, hindi natin labanan ng PBA team yung mga salary?
Eh di parang ano, isang tao pa lang, isang team na.
Hindi kaya.
<laughs>
Oo, hindi kaya ng ano eh.
Hindi, may mga ako alam ko kaya ni Boss Ramon.
Ilang players na yung sweldo niya.
Oo, pero yung mga ibang teams, paano sila? Eh, so mangyayari dyan, kaya lahat lilipat na ng San Miguel ulit or ano, kasi sila nang kaya magbayad.
Kaya ni
Kaya, di ba? Hindi naman, yun nga yung issue sa atin eh.
Yun lang eh, no? Pagka binalik mo yung mga superstar natin from the overseas, I think manonood na uli yung mga tao live.
Oo, daming magagaling na naglalaro dun. Lahat ng star player natin nandun naglalaro eh.
Yan ang ano, that's the $1 million question. How do we bring our superstars back to the PBA?
Pag matanda na sila, <laughs> pag wala na silang kontrata dun, saka lang babalik.
Ayun lang. Eh, hindi, ano, yun lang.
Di ba?
Ayan. Galing pa naman nung Rhenz Abando.
Lahat nandun yung mga college player na ano.
Kala ko hindi na siya na-resign.
Eh, pero ayaw, doon pa rin siya eh. Naghahanap pa rin siya ng team overseas eh.
Oo, si Abarrientos, ano na, dito na, di ba?
Oh, si RJ, bumalik na.
Saka si Ildefonso, bumalik na.
Oo.
Indiliano, dalawa, nandun pa.
So mga ka-amazing, there you go. Yan po yung insight namin. Hinihingi nyo kung ano yung ba yung masasabi namin sa pagkatalo ng isang PBA team sa college team.
Come on, PBA. Step up, man.
Sobrang ano ni JJ ah.
Affected po kasi yung health brand na papag-usapan namin. Ano pa yan, mahinahon pa yan. Hindi niya pa sinasabi yung mga sinasabi niya pag walang camera.
<laughs>
<laughs> Diba? Diba, Gax?
Oo.
Oo. So, sa mga PBA teams, siguraduhin nyo kasi naapektuhan yung health brand natin.
Yeah, give it your all, guys. Damn.
Yeah. You've been practicing every day. You're practicing professionally. May budget kayo per practice.
Yeah, you guys are where those guys want to be.
So ayos, may sweldo sila. Di ba? Yung sweldo.
Gets mo?
Ano, ulitin mo? You guys.
The PBA players are where those college kids want to be.
Yeah.
You get what I'm saying?
Oo.
So, pag natalo kayo, iisipin ng management ng, ay, next year, ito na lang kunin natin. <laughs> Di ba?
Oh. Kapag
Pakita nyo na, ano, they need to step up. They're not at the level of the PBA. Ganun dapat. Ganun dapat mindset.
Kasi kung sa pisikalan, you're in the pro. You should, yung fit mo, yung muscle mo, dinevelop mo na. Kasi pag college ka kasi, i-develop mo pa lang eh. You're still growing, di ba? Ikaw, nag-grow ka na, nasa PBA ka na. So pag natalo ka na nasa PBA ka, eh masakit talaga yun, lalo na sa mga dating mga PBA players. Kaya naapektuhan siguro tong si Mr. Helterbrand. Alright?
Man, that sucks, man.
Yeah, it sucks. But I think ako, kung ako naman si ano, kung ako si Commissioner, tatawagan ko yung tatlong teams. Sabihin ko, kailangan yung ipanalo yan. No? Kasi talagang ano eh.
That's the thing though. You shouldn't have to call them. Alam mo yun? Dapat nasa mindset ng mga players na, uy, gising.
You represent the PBA.
Di ba?
Di ba?
Di ba hindi tayo dapat matalo ng college team? Nakakahiya.
Yeah. I think ang pinapalabas mo, Jay, you represent the whole league.
Yeah, of course, man.
Then, ano yung represent ng La Salle is the UAAP College League.
Ay,
Ang masakit pa dyan, isa lang si La Salle out of four teams, isa lang sila dun sa UAAP. Tatlo yung PBA. So kung makakalusot tong La Salle, makaka-champion yung La Salle dito, eh, nako, mainit-init na mga eksena yung mga susunod na kabanata, di ba? Ang dami pa namang mga nagko-comment na mga harsh tungkol sa PBA League natin na gusto natin sanang mabago. Pero wala, hindi titigil yan pag may mga ganyan, di ba? Kaya, okay, mga kamaysing, yan po yung insight natin.
Yes.
That is for today. Andito po kami ngayon sa Pangasinan. Calasiao ba to?
Yes,
Yes, may game po kami later sa MPBL naman. So, maglalaro po si Mr. JJ Helterbrand sa Biñan Tatak Gel. Kalaban ang Muscabados mamayang 6 p.m. So, please support, mga ka-amazing. Paano pa kaya? Dapat nagpadala din si MPBL team.
Hindi, may liga tayo eh.
Yun lang, nasa on league kami, baka hindi pwede. Pero I'm sure next kaya Gax. Next Kadayawan Festival. Pasok kaya yung PBA Moto Club natin dun.
Kailangan condition tayo doon.
Yeah,
Fight ka doon?
Talagang
nakakaya. Huwag tayo nanalo dun.
Oy! Laban ka!
Ayoko na.
<laughs>
Ayoko na.
Wow, amazing!
Tapos na ako sa mga ganyan.
ano lang tayo, exhibition game na lang tayo.
Sinasabi niya lang yan, pero gusto niya pa maglaro. Ha? Maniwala kayo sa akin, gusto niya pa maglaro. Lagi niya lang sinasabi. Siguro kasi napapagod na rin. Pero yung puso niya talaga, pag pinawisan to, tumi 30 points pa to.
Oh, pag pinawisan na yan, ano na yan. Laban na yan.
<laughs> Pagka pinawisan to, ayaw mag...
Pagka pinawisan na, ayaw palabas.
Ganito kasi sa exhibition game namin, mga amazing ha. Pag sabi niya, oh, saglit lang ako, mga 10 minutes lang ako maglalaro ha. Pero pag pinawisan siya, kunyari 10 minutes na, isasub siya. Sabihin, mamaya na ako. Hanggang sa matapos niya na yung game, di na siya lumabas. <laughs> So mga amazing. Ngayon, sinasabi niya ayaw niya, pero maniwala ka, trust me, gusto niya. Okay? So, peace out mga ka-amazing. Sa PBA teams na nasa Kadayawan, do your best. Galingan nyo. And sa Animo La Salle, <laughs> L, L, Alma Mater, to De La Salle, we hold your banner high and bright, a shield of green and white.
Alma Mater, hail to De La Salle. <laughs> And bright, I shield green and white.
We fight to keep your
Kabisado pa rin ah.
Bakit red and white?
glory bright, and never
Green and white ang ano, di ba?
Ah, green and white.
shall we fail.
Proud na proud na proud ah.
Hail to thee, our alma mater.
Proud na proud
Hey!
Hey!
ah.
Hey! Hey!
Hey! <laughs> Wala, memorize ko pa nga.
Proud na proud.
Oh, di ba? Memorize pa. Galing ah.
Hindi ko akalain na may...
Anong kanta ng PBA?
<laughs> Hindi, ano kanta?
Wala naman ka ng PBA.
Hindi, meron. Yung pinapatugtog na
Meron yun eh.
Ito ang liga.
LSS. Ayan.
Oh, oh, tapos na ba yun?
O, ikaw na, Jay. Ito ang liga.
Nakalimutan ko nga eh.
Sabi mo nga, ito ang liga.
Oo.
Oh.
Oh! Let's go, PBA! <laughs> Come on, man!
Yeah. Ito lang kami. Magkukulitan lang kami dito. So, parang kasama lang namin kayo sa kwarto.
Damn.
So, thank you for watching and thank you sa mga nagko-comment. Nandito lang kami, bigay lang kami ng mga insight dahil na-enjoy din namin to, yung mga kwentuhan natin.
Mag-thank you sa mga nag-ano na mga sa comments na ano, nagsasuggest ng mga sa mga nag-ano sa comment section.
Oh, thank you ka. Go.
Thank you guys for your insights and your suggestions on ano kung ano yung magiging topic namin. Kasi sabi nga ni Rico, dun lang kami nagbe-base sa comment section eh kung ano nagiging next episode. So, thank you guys. We appreciate it, man. And let's just continue to support Philippine basketball all around. Di ba?
Masaya yung ano, nagiging, I think this year, man, masaya yung ano, yung itong season na to. Dami kasing bagong ano eh.
4 points play.
Di ba?
Diba? Tapos may college versus ano, PBA na. Bigla nag-evolve na nga lahat, no? Yung competition.
Yup.
Alright, so thank you. And always remember to stay Amazing!
Amazing!